Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang minamaliit pa rin nga daw po ng mga NBA analyst ang Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Oklahoma City Thunder. Pagkatapos nga po natalunin ng Minnesota Timberwolves ang Los Angeles Lakers noong nakarang araw, ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang nagsimula na agad bumoses at magyabang, gayong napatunayan na nga po nila na isa na nga po silang ganap na championship contender since sila na nga po ang best team ngayon sa NBA, especially sa Western Conference. Pero ayon na rin naman nga po sa ilang mga NBA analyst, malaki pa rin naman nga daw po ang pagdududa nila sa kakayahan ng kasalukuyang lineup ngayon ng Wolves since wala pa rin naman nga po silang napapatunayan ng mga nagdaang taon sa NBA. Yes, bagamat man nga po nagdudumina sila ngayon sa regular season, ay hindi rin naman nga po ibig sabihin na kakayanin nga po nila itong dalhin hanggang sa playoffs, kung saan lahat nga po dito ng mga team ay desperadong manalo. Kaya hanggat wala pa nga po silang nagagawang maganda sa playoffs, ay hindi pa rin naman nga po sila magiging isang legit na championship contender. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Oklahoma City Thunder. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng Los Angeles Lakers, especially ni Coach Darvin Ham, na ibabangko muna nga po nila ngayong araw si D'Angelo Russell at gagawa sila ng bagong starting lineup na binubuo nila Cam Reddish, LeBron James, Taurean Prince, Jared Vanderbilt at si Anthony Davis. At sa kaswerte ang palad nga po mga katrops, gamit nga po ang ganitong klaseng rotation, ay nakasabay nga po sila kahit papano sa offense ang hatid ng batang kupunan ng OKC Thunder sa simula ng kanilang laban. Sadyang maaga lamang nga po nakakalamang ang OKC sa kanilang laro. Pero sa pagpunta nga po ng second quarter, ay dito na nga po nagkaroon ng maganda-gandang scoring run ng Lakers sa pag-init na ng shooting ng kanilang mga players sa pangunguna ni LeBron James at Rui Hachimura na siyang rason bakit lumamang na ng double digit ang kanilang team hanggang sa halftime. Sa pagpunta nga po ng third quarter, ay pinagpatuloy nga po ng Lakers ang kanilang mainit na shooting at mahigpit na depensa, especially ni Anthony Davis sa ilalim ng basket, na sinabayan pa ng patuloy na pag-struggle ng mga player ng OKC sa kanilang shooting. Kaya dahil nga po dyan ay umabot na nga po sa 20 plus points ang kalamangan ng Los Angeles Lakers. Bali sinubukan na rin naman nga po sana ng OKC na humabol pagdating ng fourth quarter, sadyang hindi na nga po nila kinaya ang opensa at depensang hatid ni LeBron James at Anthony Davis. Kaya sa huli nga po ay nakuha nga ng Lakers ang panalo at naputol na nga po nila sa wakas ang kanilang 4-game losing streak ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.